Pasok, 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 pasok. thirty-eight. Kuya, pasingit mo na ako. And what's up, what's up na naman sa inyo mga kabangaw. What is up mga tropang bangaw? Today is Friday, it's ten fifty-four. At may booking ako ng eleven. So late na late na ako. Dadating ako sa pickup location is eleven twenty-five. So sorry, sorry. Pasensya na admin. Pasensya na Happy Move. Dahil ginamit ng tatay ko tong motor. May emergency sa bahay. Tapos tinawagan ko, kakancel ko dapat. Kaso lang, dumating na yung tatay ko ngayon-ngayon lang.
Anong katwira naman yan?
So sayang naman yung pasada, kaya hindi ko na pinakancel. Eto, tatakbuhin ko ngayon. Ewan ko kung thirty minutes yung biyahe. Malilate ako ng sobra.
Dalian nyo!
At sana eh, safe tayo kahit medyo mabilis tayo, no? Late ng twenty-three minutes. So anytime soon, tatawag na yung admin.
Shh! Sabi mo, tulog na ako.
Paliwanag ko na lang ng maayos. Ito na yung traffic. Huwag ka sana ng traffic. Patay. Bawal pumunta dyan sa gutter kasi may nanghuhuli dyan minsan eh. Malilate ka nga naman talaga, oo. Lahat sisiksikin. Lahat papasukin. Cannot be. Cannot be rich. Pasok kuya, pasok, pasok, pasok. Para mas mabilis dito ah. Dito ako. Just five minutes. Anytime soon, tatawag na eleven no. Tatawag na si admin yan. Hmm, mas mabilis sa kabila. Na kaya pala sa iba ako pinadaan. Traffic pala dito.
Pakiramdam mo lang yon.
Tigas kasi ng ulo ko eh. No, huwag kayo hinto, huwag kayo hinto, huwag kayo hinto. Dire-diretso lang.
Okay, go. forty, forty seconds. forty seconds. Go, go, go. Pasok, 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 pasok. Pasok, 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 pasok. thirty-eight. Kuya, pasingit mo na ako. thirty-eight. twenty-nine. twenty. Abot ako mga tropang wanga. Aabot tayo, aabot. nineteen, nineteen, seventeen. Abot, abot, abot. fourteen. Traffic, kaya naman pala hindi ako pinadaan dito. Pero nabawasan yung ano ko eh. Time arrival. Pasok, pasok, pasok. Go, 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 go na. Go na, go na. twelve minutes, last twelve minutes. Patay. Patay, patay, patay. Open. Uy, naabutan pa ng ano. Mga alas ng stop. Last ten minutes. Hindi pa tumatawag yung admin. Yes. Thank you, thank you, thank you. Yes, go. Perfect. No! Yeah, thank you, thank you, thank you. Perfect. Go mo, go mo, go mo, go mo. Yes, perfect timing. fifteen seconds. Last four minutes. Ayan na, yung sinasabi ko.
No, God!
Ayan na si admin. Hello po. Ah, sir, ah, last two minutes na po ako. Papunta na po ako sa pick up.
Pa. Okay po, copy po sir. Thank you po. Thank you, thank you po. Perfect, mabait si kuya. Admin, thank you admin.
Galing ha?
Sa iba yan, award na yan. Kasi late eh. Ayun, late na tayo ng... Malilate tayo ng fourteen minutes. Sa iba, sobrang award na yan. May iba, kaltas pa nga. Sa Happy Move, hindi naman ganun kahigpit sa late. Pero wag naman laging malilate ka kasi marirecord ka niya na lagi kang tinatawagan na late ka. 'Di ba? Wag naman lagi. So ako, bihira lang naman ako maging ganito. Tapos emergency pa. So mamadali rin ba sila? Malilate din ba sila? Bakit ang bibilis nila magpatakbo? Mabilis ko na to eh. Mabilis ko na to eh. Ba't sila mabilis din? Mamadali ata sila eh. Last two minutes mga tropang bangaw. Kanan, kanan, kanan. thirty minutes. Pwede bang kumanan? Pwede naman daw, sabi. So, kanan tayo. Oy, at least fourteen minutes lang tayo late mga tropang bangaw. Kanina eh, sabi ng Waze eh, twenty to thirty ata minutes. Kung nangyari yun, eh, dun tayo malilintikan, no? So, hindi pa naman ako nalilate ng ganong katagal.
Pwede na!
So, andito na tayo mga tropang bangaw. Ayan. Okay, tapos update. Okay. So, kahit late tayo, late tayo ng fourteen minutes, waiting pa. Ay, ayan na, ayan na. Lalabas na yung ano. Lalabas na yung sa akin. At least, hindi naman mahigpit sa joyride. Ay, sa Happy Move. Pero sa iba yan, kaltas na yan kung ganyan late. Pero sana wag din <laughs> malate yung mga rider lagi, no? Huwag masanay kasi di rin maganda pag ano. So, ito na. Yes, Cabangon at saka Chua. Ah, magka, magkagilid. Pwedeng tagilid sila parehas. Pwede, pwede. Yun, sakto. Thank you, te. Nakakuha na natin yung late. Hindi naman tayo napagalitan. Natawagan lang tayo. Siyempre, wag lagi-laging gagawin to dahil masisita ka kasi matatanong ka bakit lagi kang late. Kung ngayon lang ako na late ng ganito, no? Kaya hindi ka ano, hard yung admin. Drop na natin to. First drop natin is Mandaluyong. Parang mauna yung San Juan. Mandaluyong to San Juan. Check ko nga. Mandaluyong pala yung napindot ko. Buti na lang. So first drop natin San Juan, twelve minutes.
So malapit lang mga tropang bangaw. Let's do this. Good morning. Rachel Chua. Wala. Okay na? Thank you, sir. Next drop off, walk, walk. Lapit lang dito yun ah. Uy, nine minutes lang. Perfect. Gulay. Mga prutas ata, ganun. Tama ba? Uh, walk, walk. Teresa. Okay. Thank you very much. Salamat. So goods na tayo sa ating unang booking. Ayun yung mali nalate tayo. So clean, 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 smooth transaction. Kahit nalate tayo kanina. Tingnan natin kung anong mangyayari ngayong araw na to. Okay? Alright. Ah, ah, alright.